Ating pag-usapan ang trade sa pagitan ng Titan Ultra Risers at ng San Miguel Beermen. Yan ay pagkatapos mo i-like ang video na ito at paki-subscribe mo na din ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Kung sakaling mag-trade ang Titan Ultra Risers kay Cade Flores sa San Miguel Beermen kapalit ni Moala Tautuaa, ay may posibilidad na ganito ang mangyari sa bawat koponan. Para sa San Miguel Beermen, makakakuha ng isang malaking tulong sa frontline, lalo na sa rebounding at depensa, sa pamamagitan ni Cade Flores. Habang si Moala Tautuaa ay makakapagbigay ng karagdagang lakas at enerhiya sa Titan Ultra Risers, lalo na sa mga fast break opportunities. Ang trade ay makakapagbigay ng isang bagong simula para kay Cade Flores, na makakapagbigay ng isang bagong pagkakataon para sa kanya na magpatunay sa kanyang mga kakayahan sa isang mas malaking koponan. Ang Titan Ultra Risers ay makakapagpalakas sa kanilang mga lineup at magiging mas kompetitibo sa liga sa pamamagitan ni Moala Tautuaa. Gayunpaman, ang trade na ito ay may posibilidad na makakaapekto sa bawat koponan. Dahil ang San Miguel Beermen ay makakapag-alis ng isang mahalagang player sa kanilang lineup, si Moala Tautuaa. Habang ang Titan Ultra Risers ay makakapag-alis ng isang player na may malaking potensyal at kakayahan, si Cade Flores. Ang trade ay makakapagbigay ng isang malaking pagbabago sa lineup ng koponan, na makakapagbigay ng isang adjustment period para sa mga player. Sa kabuuan, ang trade ay isang malaking desisyon para sa dalawang koponan, at ang mga koponan ay dapat na mag-usap at magkasundo sa mga kondisyon ng trade. Ang tanong kung sino ang panalo sa trade na ito ay depende sa mga pangangailangan at mga layunin ng dalawang koponan. Gayunpaman, kung titingnan ang mga katangian at kakayahan ni Cade Flores at Moala Tautuaa, narito ang ilang mga posibilidad para sa San Miguel Beermen ay makakakuha ng isang malaking tulong sa frontline, lalo na sa rebounding at depensa, sa pamamagitan ni Cade Flores. Si Cade Flores ay isang mahusay na big man na may karanasan at kakayahan na magbigay ng malaking kontribusyon sa koponan. Ang Titan Ultra Risers naman ay makakapagpalakas sa kanilang mga lineup at magiging mas kompetitibo sa liga sa pamamagitan ni Moala Tautuaa. Si Moala Tautuaa ay isang mahusay na player na may bilis at liksi, at makakapagbigay ng karagdagang enerhiya sa koponan.
Kung titingnan ang mga katangian at kakayahan nina Cade Flores at Moala Tautuaa, ang San Miguel Beermen ay maaaring panalo sa trade na ito. Si Cade Flores ay isang mas mahusay na big man na may karanasan at kakayahan na magbigay ng malaking kontribusyon sa koponan, at ang San Miguel Beermen ay makakapagpalakas sa kanilang mga lineup at magiging mas kompetitibo sa liga. Gayunpaman, ang Titan Ultra Risers ay hindi rin talo sa trade na ito. Si Moala Tautuaa ay isang mahusay na player na may bilis at liksi, at makakapagbigay ng karagdagang enerhiya sa koponan. Ang Titan Ultra Risers ay makakapagpalakas sa kanilang mga lineup at magiging mas kompetitibo sa liga sa pamamagitan ni Moala Tautuaa. At yan ang ating opinyon tungkol sa trade na mangyayari kung sakaling matuloy ito. Kung may opinyon kayo about sa ating topic, pakikomento nyo lang sa ibaba ng ating video para mapag-usapan natin yan sa susunod na gagawin nating video. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.